Magandang tanghali, bayan. Ayan. Ulam natin ngayon. Mm. Ginisang salmon. Bago tayo mag-umpisa, Lord, thank you sa biyayang pinaloob mo sa araw na ito. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name, amen. Let's go eat. Mm. Pink salmon, red salmon.
Pink.
Pink salmon. Kain po. Tara. Kunan nyo na po ang inyong pinggan. Salaw-saluhan natin yan. Siyempre, lagyan nyo ng ulam, kanin. Hindi pinggan. Ang sarap. Please like, share, and subscribe. Pakihit na rin po si notification para lagi kayo updated kay Dudong. At don't skip ads, please. Minute Maid. Sa atin, mahal to. Sardines, salmon. Kailangan kagandahan ng ibang bansa. Lahat gusto mong mabili, mabili mo. Pilipinas, nga nga. Mm. Kahit anong kayod mo sa Pilipinas, nga nga. Okay lang kung meron kang hindi ka na umuupa, sarili mong bahay. Yan, medyo sikat-sikat ka na. Ah, bigat kaya ng Mm. Kaya tayong nasa abroad, ipon. Dating ng araw, gusto mo nang mag-retire sa Pilipinas, dami ka ng pira. Buti na yung mga retiree sa Pilipinas. Sarap na ng buhay. May sasakyan, may bahay. Pagala-gala na lang. <clears throat> Hindi puro kayod sa Amerika o sa ibang bansa. Parang may mga istustos sa atin sa Pilipinas. Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya tayong mga nauna sa abroad, swerte kayo. Kaya lang, ang tagal nyo sa Pilipinas, sa Amerika o sa ibang bansa, wala kayong ipon, wala rin. Babalik at babalik kayo. Kaya sa sobrang mahal ng bilihin. <coughs> Eh. Kain po. Boss Henry, pinsan, nakalimutan na kita. Vince Dudong. <laughs> Pinsan. Mm.
Ano pa?
Sardines, ang dami pa. Limon.
Lalamig, maya maya. Ano gusto mo?
Kanin.
Maya maya na pag ano na, lalamig.
Shout out po sa inyo lahat. Mapa Luzon, mapa Visayas, at mapa Mindanao.
Isang libot, isang tuwa. Buong bansa.
Ay, sarap.
Bulaga.
Ano ba ito? Nilalagyan na sotanghon. Sarap. Ano po ating mga pagkukwentuhan?
Pakagaganda sa Pilipinas.
Ang sarap.
Okay lang, ayoko na. Dami.
Tama na yan?
Dami nga eh. Mm. Ay, sarap. Salmon. Sardines. Ika nga eh, kahit wala na tayong may video, basta may video, tuloy ang laban. Kung ano-ano lang ang ating video. Hindi mo tayo artista eh. Hindi mo tayo kontrabida. Kaya ito, kahit ano lang, sa may may video. Hmm? Kain po, kain po. Mga tayon, mga tila, mga tana. Kaon niya. Sarap. Ano po. Hmm. Kaya gusto nyo, oh, dami pa. Okay po, tapos na po tayo mag tanghalian. Hapunan naman. Hanggat lang. Hanggang dito lang po ang video ni Dodong. Medyo mahaba-haba na naman po tayo at baka mainip kayo. Okay po, hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dodong nagsasabing magandang tanghalian. Bayan. Okay, good vibes po tayo.
Saan man tayo panig ng mundo. Mag-ingat po tayong lahat. Happy Easter Sunday.
Happy Easter Sunday.
Happy Easter Sunday sa inyo. Saan man kayong panig ng mundo. Dito tapos na. Ah, hindi pa, sa inyo tapos na.
Sa kanila.
Ah, kaya, maligayang Pasko. Bayan. Bye-bye. God bless us all. Bye. Salamat po sa wala niyong sawang panonood sa video ni Dudong. Merry Christmas, everybody. Bye-bye.